Yan, imbag na bigat sa inyo lahat, kakabsat, mga bonsoy. Andito tayo sa may Lion's Head. Dito tayo sa may Lion's Head ngayon. Yan, wag na wag kayong aalis ng Baguio hanggang di nyo nakikita tong Lion's Head na to. National landmark to ng Baguio. Upload videos lang to, kakabsat, mga bonsoy. Buti, napalitan ko yung SD card. SD card pala talaga may diferensya. 32 gig. 32 gig yung SD card na yun. Nasira na ano lang. Na ano. Eh ngayon, nakabili ako ng bago. Kaya okay na. Upload videos na to. Sayang yung mga nakuhanan ko noon. Yung Panagbenga, sayang lahat. Wala lahat. Buwisit na SD card yun. Okay lang. Basta ano na lang. Bawi na lang. Kuha tayo ulit ng mga videos. Yan. Dito tayo sa tapat ng Lion's Head, kakabsat, mga bunsoy. Dito sa Kennon Road. Wag na wag kayo alis ng Baguio City hanggang hindi nyo na ano tong Lion's Head na to. Landmark to dito sa Baguio City. Wait lang ha, lipat tayo sa kabila.
Sabihin sa'yo may diabetes ako. Haluin ko lang siya, sir, no? Oo, sige. Para mawala yung tamis niya. Yeah.
Dito tayo ngayon. Dito tayo, pakita ko tong view naman dito. Diba? Ito, mga nagtitinda-tinda. Yan oh. Diba? Yan, ang view mo rito. Kaya mapunta tayo sa Ungasan, baka bukas ng umaga. Punta tayo sa Ungasan bukas ng umaga. Ungasan, magandang view doon eh. Saka sa Kadaplan Village. Pero dapat umaga tayo mag-start. Umaga tayo mag-start dapat bukas. Agahan natin bukas mag-start. Punta sa mga ganun lugar. Medyo malalayo kasi. Mamaya, ano lang tayo. Mines View Park, Wright Park. Ito na pupunta natin mamaya. Botanical. Yan, sa kay Laperal. Doon tayo pupunta mamaya. Ganda ng view rito. Yan, nandito tayo sa may Kennon Road. Ito yung lion. Galit na galit siya. Kamukha ni Baste yung lion, eh, no? Yan yung itsura ni Baste. Nung nagalit si Baste, kamukha ni Baste yung lion, eh, no? Nanghihimas, nanlilisik yung mata talaga. Parang basting-baste yung itsura ng lion. Yeah.
Baste, akyat ka rito, makita mo hinahanap mo. Yabang mo dyan sa Davao, di ba? Dito ka pumunta sa Luzon, animal ka. Punta ka rito sa Baguio. Kahit pagsuntukan tayo sa Burnham Park. Kaya, match na lang, suntukan na lang. Match. Yayain na lang kita ng ano, sobrang yabang mo eh. Ha? Hanggang Davao ka lang naman, hanggang diyan ka lang. Hindi ka makakatungtong dito sa Luzon, ulol. Bukan mo lang. Teritoryo ng mga Marcos loyalist tong Baguio. Huwag kayong maggagagong, huwag niyong subukan umakyat dito. Kasi dito pa lang, ihahagis na namin kayo pababa. Tandaan niyo yan. Bawal ang dilawan, bawal ang DDS dito sa Baguio. Yun yan. Dilawan at DDS, iisa lang likaw ng bituka ng mga putang inang yan. Mga oposisyon yan. Basta, solid BBM tayo lang. Wala nang iba. Walang DDS, walang Dilawan, walang Trillanes, walang Hontiveros, walang De Lima. Kay BBM lang tayo kakapit. Kay BBM lang tayo maniniwala. Ulol! Tarantado! Tarantado. Nagbibideo ako rito. Sigaw-sigaw ng putang inang yan. Yan. Banatan kita eh. Yan oh. Yan yung Lion's Head, di ba? Mukhang kamukha ni Baste. Yan si Baste. Tsura mo Baste, pa nagagalit ka. Yan. Kayo ng tatay mong, kayo mag-aamang kupal. Di ba? Dito tayo sa may Lion's Head. Yan. Pag galing dito, dito tayo sa, balik kaya tayo sa view deck. Maganda rin sa view deck eh. Kitang-kita mo rin itong buong ano. Bababa tayo sa view deck. Hindi, bukas na yung view deck. Agahan na lang natin bukas. Sa view deck tayo bukas. Ito yung Lion's Head oh. Ano, Baste? Akyat ka rito, Baste? Hanggang daldal ka lang. Teritoryo mo Davao, teritoryo namin tong Baguio, okay? Yan. Upload videos lang to. Ito yung Lion's Head dito sa Kennon Road. Actually, sinamahan ko si Kuya Warren dito, tuwang-tuwa eh. Tuwang-tuwa si Kuya Warren. One time pumunta siya rito, tuwang-tuwa siya. Yun yung aso. St. Bernard tulog. <laughs> Abang-abang na tayo ng ride natin pabalik. Pupunta tayo sa may ano ngayon. Actually, ito mahirap dito. Madaling pumunta, mahirap bumalik. Punuan ng jeep, kailangan mag-double ano ka pa. Bagay, pababa. Pag sumakay ka rito, hanggang sa terminal, pababa, libre. Libre. Pero magdo-double ride ka. Sasakay ka sa Camp 7 pa ng isang jeep, pero libre. Huwag ka na magbayad. Ganun yan. Libre pababa. Yan. Ito yung Lion's Head, oh. Upload videos lang, kakabsat ha, mga bunsoy. Yan. Bye-bye. Salamat. Ingat at God bless sa inyo lahat. Lion, Lion. Andito tayo kay Lion. Mamaya, ikot-ikot tayo sa town. Sa Burnham Park tayo ikot mamaya. Sa mga bulaklak. Saka sa Rose Garden. Maghapon tong ano na to, video-video. Yan oh. Ito yung Lion. Diba? Weekday kasi ngayon kaya wala masyadong tao. Pag Sabado Linggo rito, sobrang daming tao. Yan. Out na natin. Kakabsat, mga bunsoy, out na tayo. Ito na yung galit na lion sa harap ko. Dito sa Kennon Road. Bye-bye.